Hi mga kapanay! Ayan, binigyan pala ako ng aking biyanan ng ulam. Paa to. Paa yata ng kambing. Maliliit eh. Oh, di ba nung isang araw binigyan ko siya ng kambing? Nagluto siya ng paya. Got. Ayan, got. Kambing na nga, ginot pa. Ano. Binigyan niya ako. Paborito ni Mariam to, pero ang paborito talaga ni Mariam, yung paa ng baka. Pero kumain din siya nito. Tas syempre, ano, laging ano, tira ng aking anak. Mahilig sa itlog si Usman at si Mariam, halos araw-araw. <laughs> Halos araw-araw kumakain ng itlog. Hindi ba masama yung araw-araw <laughs> kumakain ng itlog? Ayan, ang kanilang tira. Kaya hindi kami nagsasabay kumain kasi pag nagsabay kami, hindi kumakain din ako, ano. Yung tira nila, mapipilitan akong kainin ko rin. Kaya lumalaki ko na lumalaki todo. Kaya ang ginagawa ko talaga, sila na unang kumain, yung tira nila, yung kinakain ko. Tapos kunwari, nabitin ako sa tira <laughs> nila, magdadagdag na lang ako ng konti, di ba? Kaysa naman yung sabay-sabay kaming napaparami ng todo kain ko. Kain tayo, saging. Sarap ng saging talaga yung ulam. Ano ba naman itong mga langaw talaga natin? <laughs> Kahit na Cloroxin ko na, ang dami-daming langaw ngayon talaga. Malangaw ngayon. Talagang masanay na lang ako. Masanay na lang din kayo. Kain. Natuyo na yung mga tagyawat ko, pero yung mga bakas ng nakaraan, ang dami, ano. Wala na ako inilalagay eh. Naghihilamos na lang ako. Ay na, kahit polvo, wala ako. Ito, isa, hindi pa tuyo. Pero yung maraming marami, oh, bakas ang nangyari. Ang pangit-pangit tuloy. Pero saglit lang yan. Gagamit ako ng Brilliant. Mawawala yan. Hiyang ako sa Brilliant eh. Lalabas pala ako ngayon, mga kapanay. Si Maria may alang ginawa kundi magpabili na magpabili ng Saniplast, ng Band-Aid ba? Ano ba naman si Maria? Nahihiligan mag-Band-Aid ng mag-Band-Aid sa katawan. <laughs> Tapos kasi yung bigas, kaya rin ako lalabas, bibili ko ng bigas.
Tingnan niyo, ang puti ng bigas nabili ko. Nakabili ko ng masarap na bigas kaya lalabas ako, bibili ko ng 5 kilo. Mabigat eh. Sa isang araw ulit 5 kilo. Para di naman ako makuba. <laughs> Hindi mo naka-scooter lang ako. Mabilis lang ako kasi alas 4 na eh. Bago magdilim, kailangan makauwi na ako. Mabilis dumilim ngayon. Alas 5 pa lang dumidilim na. Malamig na kasi ngayon dito, pa winter na talaga. Kumain na ba kayo dyan? Kung hindi pa, ay kumain na kayo. Ang dami kasing basurang nakakalat dito sa Pakistan. Kaya malangaw. Sobrang langaw. Wala pa naman screen yung bahay namin. Kaya nakakapasok yung mga langaw. Mag-aadobo sana ako ngayon ng manok. Eh, binigyan naman ako ng ulam ng biyanan ko. Di ba, tipid? <laughs> Yan lang din ang kagandahan pagka malapit sa biyanan. Ano? Minsan, libre ulam. <laughs> Pero mamaya pagdating ko, mag-aadobo pa rin ako. Para ulam namin mamayang gabi, saka bukas. Buong araw bukas, adobo kami.
Kay Mariam na yan. <laughs> Baka maghanap si Mariam mamaya. Ano ba naman? Kakainin ko kayo eh. <laughs> O sige mga kapanay. At ako'y aalis na, inom lang ako ng tubig, aalis na ako. Magpalit pala ako ng damit, naka-duster ako. Babush!